Guys, ngayon pupunta kami sa baboy namin. Titignan namin kung gaano na silang kalaki. Si Kuya Andre yun, Mama, ano eh. Ano dito?
Tabi po.
Nahihirapan. Nahihirapan. Dito guys yung ano, bahay ng orange. So, kailangan po natin bumaba.
Ay! Di ka pa kami madulas na ito. Ay!
Dito. Ito na guys yung baboy namin.
Hi!
Takot ako.
Good morning.
Ano yan mga tae-tae?
Oo, di pa sila napapakain. Di pa sila napuntahan. Ang laki niyo na.
Takot ako sa kanila. Hi! Asan si Peppa Pig?
Bumangon, bumangon. Ay!
Ay! Ay, ay! Hi! Kamusta ka? Kamusta ka? Kamusta ka? Sinasabi lang kamusta ka eh. Sabi niya nasaan na pagkain namin.
Ang laki.
Kami guys, minsan naliligo. Ang tawag dito ay poso. Poso. Hi guys, dito naman kami nagpapaaraw sa village. Dito.
Ingat ka, makatapa ka ng tae ng kalabaw. Jackpot.
Ayun yung baka guys. Ayan o, kumakain ng damo.
Hi guys, ito po yung kubo ni Mami Sel. So, hindi pa siya bukas yata. Hindi siya. May lamesa sa labas, tapos may kubo din siya. Ngayon, pauwi na kami.
Ano ba dyan? Yan. Lakad.
Go faster, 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 faster.